Welcome back, guys. Tara, samahan niyo ako. Sagutin natin yung tanong ng friend natin dito. Tara! Sabi ni Denver dito, "Doc, meron akong mga sungking ngipin. Uh, gusto ko umakyat para maging seaman." So, tignan natin guys kung papasa ba siya. Karamihan guys, meron talagang screening committee ang mga companies kung candidate talaga siya for seafarers. Tandaan nyo guys, pag nag-apply kayo sa company, meron kasi tinatawag silang pleasing personality. So, para maging pleasing personality ka, dapat maganda yung ngipin mo. So, kung sungki ka, definitely it's a negative for the company to accept you. Pag halimbawa sinabi naman ng company, "Okay, go ahead, ready ka na for medical," which means pwede ka nang pumunta sa medical doctor, pwede ka na pumunta sa dentist for medical clearance. So sa part naman ng dentista, during the dental examination is tinitignan namin yung degree ng deposit, candidate for extraction, meron ka bang uh, mga ano pa ba, mga unusual lesion dyan, or kung meron ka man impacted dyan na infected. So, yun yung mga madalas tinitignan namin. Pag halimbawa, sungki yung ngipin, usually mga veneers, tsaka mga jacket crowns, ito yung mga procedures na ino-offer ng mga dentista. To cut it short guys, ulit tayo dun sa question niya. Sungki siya, nag-apply siya as seaman. Ang sagot ko guys, pwede. Pwede kang umakyat kahit sungki yung ngipin mo. But of course, yung last say dito will be on the company itself. Kasi silang mag screen sa, sa mismong candidate nila kung with pleasing personality siya. Pwede natin sagutin yung mga questions nyo. Sulat na kayo sa comment section. I'm Doctor Marcial, willing to answer all your questions about dentistry. Hasta la vista, till we meet again. Bye!